Ito video, bibiktima siya oh. Binibiktima ng video, eh, ayun.
사십 대 중반밖에 안 된 딸이 이런 게
Namatay na nasawi niya, no.
아, 나도 기가 막히고 진짜.
Everyone, Happy New Year po sa mga S S S na twenty twenty-five. Nabi, nakatakot sa departure. Flight is cancelled. Cancel. Kaya hindi niya naka-flight eh. Namatay na ng ilang nasawi. Yun oh. Di, D N A test sa droga po eh.
Morning, suspended po ang lahat ng flights sa Muan International Airport lamang. So all other flights, ang major airport ng Korea is Incheon, Busan, Jeju.
Wala, sumabog na siya.
Lahat naman po ng flights diyan ay normal. Yung Muan po ay ah, ano ba, sabihin natin maliit na airport sa southwest.
Sumabog na yan sa nakatakot sa departure, ano. Nagka-suspended muna alam na namin araw dahil sa hubit ng uning taon na twenty, twenty twenty-five na po. Maraming Happy New Year po sa S S S. Sa mga after, balik na ako para sa operation flight sa Manila, to South Korea. Thank you!